Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Mamay Jasper Works nga pala, muling nagbabalik. So guys, may panibago na naman tayong gagawin dito at panibago na naman kaalaman to. So guys, meron tayo dito ngayong Mio Salty. Ang problema niya guys, nag-uusok. So guys, i-check natin kung dapat nang palitan sa motor ngayon. Umuusok guys, ang lakas ng usok niya. So guys, bago natin umpisahin niya, kung bago pala sa YouTube channel ko, please like and subscribe. At huwag mo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kang update sa mga video ko i-upload. So okay, umpisa na natin, nandun siya sa labas. Tara.
Clap. Yo.
So guys, andito yung ating Salty Mio. Ito yung papalitan natin ng, ng block kasi nausok. Nausok na siya guys. Nausok na. Papalit na rin tayo ng valve seal at saka yung, yung block na guys. Ito yung ipapalit natin. Motaro fifty-nine. Tsaka papalit na rin tayo ng valve seal. Ayan guys. Valve seal, palit na rin tayo pagka ganang umuusok na yung motor. Ito nang dapat natin palitan. Tingnan nyo pag pinandar ko kasi nausok siya guys. Kaya natin siya papalitan na ng block. So guys, paandar natin. Ayan siya guys, oh. Nausok na guys, nakakain ng langis. So ayan guys, oh. Malangis. Kaya ang gagawin natin dito guys, papalitan natin ng block at saka ng valve seal. So guys, tara, kalasin natin. Pesto ko lang ito guys. Paano rin magkalas guys. Ayan guys, nagkalas guys, nahiwalay na natin. So guys, babaklasin na natin to itong makina. So tara, kalasin na natin. So guys, ang dumi ng karburador niya. So ang gagawin natin dito guys, lilinisin na rin natin siya. Okay, kalasin lang natin yung cover. Yan. Cover guys.
Ang dumi niya, oh. Kitang kita niyo naman. Napakadumi. Lilinisin natin yung mamaya. Kasi unang baklas. Ayan guys. Baklas natin. dose lang guys ang sukat niya. Ginamitan ko siya ng socket. Ayan, dose. twelve millimeter. Ayan guys. Ayan guys, ang tensioner niya. Sungkitin lang natin din eh. Ayan. Lang siya guys, ang itim. Kita nyo naman, sobrang itim. Yan dyan. Ayan o, kita nyo milik. Ang dami. Ang dami langis na lumabas oh. Sira. Tanggalin natin yung lock. Ayan, pin lock. Wala nang langis. Kaya ito na ang kinalabasan. Tanggalin natin pin. So guys, ito oh. Kitang kita nyo, overheat. Guys, naubusan na siya ng langis. Tinatak, tinakbo pa rin ng walang langis. Yan. Kaya nag-overheat siya guys. I-check din natin yung shop niya guys. Baka may tama din. So guys, tanggalin natin yung pin. Pin ng rocker arm. Yan guys, pin. Ayan lang guys. Gawa kayo nito para madali. dose lang po guys. Tapos ito guys, sa kabila naman yung isa. So guys, papalitan na rin natin ito ng valve seal. Wala pa naman siya guys, tama. Pato. Tapos guys, yung cams. Ayan guys, yung cams. Parang kahit lang siya. Konting kinis lang natin ito guys. So yan, tatanggalin natin para malinis natin at saka madukot natin yung dating valve seal niya. Papalitan na natin kasi ito ng bago yung valve seal. Tanggal niyan, tutuon dito yung T-rings. Tapos pukpukin lang natin guys ng konti.
Ayan. Kailangan pa-easy magtanggal ng valve block. Ayan guys, oh. Valve block tsaka valve spring, retainer. And then, yun. Tanggal na guys. Malit lang yung gamit kong pamukbok. Ayan, valve block. Sobrang dumi. Oh. Lilinisin natin guys. Ayan, oh. Panlinis natin guys, gas. fifty-nine. fifty-nine millimeter. Ito yung gasket, piston ring, piston pin, block, pin block, piston, fifty-nine millimeter, cylinder block. So, ito yung bago natin block, ikakabit, fifty-nine. Motaro guys, ang tatak niya, Motaro. Ayan guys, piston ring. Check muna natin guys din eh, para double, para maganda. Check muna natin. Yan guys, wala naman siyang gap. Tapos yung isa guys, check din natin. Yan guys, gagawin nyo bago nyo ikabit yung bagong block, check nyo muna yung mga ring. Mamaya pagkabit nyo may, may gap pala, ang laki. Double check nyo guys. Tapos to guys, kabit, kabit na natin to. Ring. Ito dalawang tabi guys, huwag nyo lang pagtatapat-tapatin yung yung yan. Tapos yung isa to.
Natin yung pinalitan. Tapos guys, sunod natin to guys. Wala magkabit ng piston ring. So guys, sunod natin ang para hindi masirap, hindi agad magkagahit. Hindi natin yan. Yan. Itong may wag ako laging gamit, Beta Gray. Guys, basahin natin ito ng langis. Mas maganda kung marami. Guys, pasok na natin ito. Tapos pasok natin guys sa kanyang head, ay ang kanyang makina. Tama lang natin sa butas. Lock. Itong huwag niyong kakalimutan. Yan. Kabit na natin. Kuha natin ang halo. So, may konting gahit lang naman siya guys, pero hindi naman siya malalim ang tama niya. Ang gagawin natin dito guys, kikinisin lang natin ng konti. So guys, ito yung pambating lang to guys ha, pambating, hindi siya matalas. Para lang siyang ano, yung parang basahan lang siya guys. Guys, oh, wala na siyang gahit. Natanggalan natin. At ito sa rocker arm, ganun din. Tanggal muna natin valve seal.
Guys, valve seal. Ng Yamaha din siya guys. Guys, pasok na natin ito. Sayin natin konting langis. Natin itong valve seal. Okay, pasok natin. Pasok natin. Lagyan natin ng kalang sa ibabaw. Valve spring, valve lock. Yan. Tsaka yung retain. Lagyan lang natin ito ng basahan. Yan, gayaan. Lagyan natin. Yan. Nakalagay na yung valve lock niya. Yan. So guys, to retainer, to valve lock. Dito naman tayo sa kabila. Ito natin sa kanya. So yan guys, naipasok na natin yung lock niya. Tsaka doon sa kabila. So guys, gawin natin, pukpuin lang natin ito na may guys, para mag-lock talaga. Pukpuin lang natin. Tigi-tigi isa. Isa, dalawa, isa, dalawa. So guys, yan guys, check check na rin niya kung may tagas. Rocker arm, ng rocker arm. Okay. So, pam, pam siya. Yun. Ayan. Dawil. Ito muna pala guys, chain guide. Ayan guys, pasok na natin itong gas. Ito natin to cylinder head. So guys, ito ikabit na natin washer. Itong may tanso dito guys, ay may bomba ng langis. Tapos ito dito sa may kabila ilalim.
So guys, tingnan muna natin kung naka-timing. Yan, yung letter I, katabi ng letter H, tapat nyo sa may arrow. Dito nyo guys, tatapat yun, no? Itong guhit na to. Ito. Yan. Kailangan naka-timing do sa magneto guys. Makikita nyo yan. Guhit, tapat dito. May pinaka-arrow niya. Yan ang timing niya guys. Tapos nakatapat din dito sa may magneto. Tapos dito nyo rin, tatapat din dito sa may guhit. Ayun ang timing niya guys. Kabit natin ito. Natin ito. Guys, baba natin. So guys, higpitan natin to. Tingnan natin guys. Ito guys, tune up stock lang to. So guys, todo. So guys, kabit natin to. Guys, lagyan natin ito ng konting liquid gasket. Pwede itong exhaust gasket.
Kabit natin itong hose na to sa exhaust. Kabit natin, natin sa chassis niya.
Eh, kailan dumating?
So guys, testingin natin ang paandarin. Ikabit ko na yung, yung ano niya, batalya sa makina. Lagyan lang natin ng konting minor. So yan guys, kung makikita nyo naman, wala nang nalabas na usok sa kanyang tambutso. Yan. Guys, wala na yan. Oh. Wala nang nalabas na usok. So guys, nabuo na natin yung yung Mio Salty, yung pinalitan natin ng piston ring tsaka valve seal. So yan guys, hanggang dyan lang tayo. Hanggang dyan na lang ang video natin. So bago lahat guys, kung bago ko pa lang sa YouTube channel ko, please like and subscribe. Huwag mo na rin kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kang update sa mga video kong i-upload. So yun lang guys, maraming maraming salamat.
Clap.
Yo.